Confident ka ba o arrogant lang? Hindi po lahat ng marunong magsalita ay confident na. Hindi lahat ng tahimik, mahina, at hindi lahat ng matapang, tama ang puso. Minsan akala mo confident ka, pero sa totoo, arrogant ka na pala. Let's talk real.
Hi everyone, welcome to Marisol Templo Talks. This channel is all about real talk, current events, and everyday life, grounded in faith, family, and truth.
Unahin po muna natin ang meaning ng arrogant. Ano ba ito? Arrogant person, iyan yung taong may sobrang taas ng tingin sa sarili, feeling nila palaging tama, ayaw magpakumbaba, at tingin nila sila lang ang magaling. Gusto laging bida. Alam mo yun? At kapag tinama mo sila, sila pa ang galit. Ano ang confident person? May tahimik na tiwala sa sarili. Hindi kailangang magyabang at marunong makinig. Kayang tumanggap ng mali at matuto. Hindi nagpapagtaasan, hindi nakikipagtaasan, hindi nakikipagkompetensya. Pero mararamdaman mong may laman, hindi yabang, kundi tiwala sa Diyos. Mga ka-real talk, malaki ang kaibahan niyan. Ang confident, secured sa identity niya. Alam niyang may halaga siya kahit walang palakpak ng tao. Kahit hindi na kailangan ng i-praise-praise pa, hindi naman totoo. Ang arrogant, insecure deep inside. Kaya kailangan niyang ipamukha na mas magaling siya. Kailangan niyang ipakita na mas may narating siya. Mas magaling siya, mas matalino. Kapag confident ka, marunong kang makinig at matuto. Pero kapag arrogant ka, gusto mo lang pakinggan ka, hindi turuan. At isa pa, ang arrogant person, ayaw ng tinuturuan. Ganyan yan. Ang confident person, nagpapakumbaba kahit may kakayahan. Ang arroganteng tao, nagpapataas kahit kulang sa laman. Kulang sa laman, kulang dito, kulang dito. Kaya minsan hindi mo kailangang ipakita na magaling ka. Ipakita mo na lang na may puso ka. Ganun po yun. Hindi natin kailangang ipagyabang kung anong meron ka, anong ano ka. Hindi na kailangan. Ang mayabang, gusto palaging nasa taas.
Pero tandaan mo, si Lord lang ang dapat nandoon. Hindi mo kailangang sumigaw para mapansin. Minsan, yung tahimik lang, siya yung may laman. Yung hindi nakikipagtalo, hindi nakikipagmagalingan, siya pa yung may laman. Ang humility, hindi kahinaan. Yan ang lakas na kayang pigilan ang sarili kahit kaya mong ipahiya ang iba. Di ba? Nakikita natin sa Facebook, sa mga post, di ba? Ang dami-daming tao gustong ipahiya yung kapwa-tao niya. Gustong ipaalam na, uy, ito ang ginawa niya, ito yung ganito siya, ganito ganyan. Alam niyo na, sampol na lang yung sa mga utang-utang. <laughs> Ano po? Laging nagbabrag yan na, itong taong to may utang sa akin, ganito, galalalala, hindi marunong magalalalala. Yung ganun ba? Gustong-gustong ipagmayabang na siya ang nagpautang at siya ay hindi binayaran. Na sila yung mangungutang at siya ay hindi nangungutang. Tandaan po natin na kahit pa ang ibang tao maraming utang sa atin, tayo rin mismo ay may malaking pagkakautang din sa Diyos, sa mga magulang natin, at sa ibang tao. Walang taong walang utang, ano po? Lahat ng tao may pagkakautang. Kaya hindi po natin kailangang ipahiya ang tao para lang ipalabas na mas mataas ka. Hindi natin kailangang ipahiya, pangabalangangibog, ano yun? <laughs> Hindi natin kailangang ipaalam sa buong mundo, no? Kasi buong mundo nanonood nito eh. Maraming mga Pilipino sa ibang bansa, di ba? At yung ibang tao, mga asawa ng mga kapwa Pilipino natin, eh, siyempre, chinichismis mo na yung tao. Hindi mo kailangang ipagyabang ang sarili mo na nadudurugin mo yung kapwa mo tao kasi ang tingin mo sa sarili mo, ikaw na yung the best, ikaw na yung banal, ikaw na yung marunong at walang kwenta yung taong dinudurog mo. Hindi po tama yon. Yan po ay pagmamayabang at yan ay pagiging arogante. Tandaan po natin ang tunay na confidence galing sa Diyos. Kasi kapag kilala mo kung sino ka sa Kanya, hindi mo kailangang patunayan sa tao. At tandaan mo ito, God opposes the proud but gives grace to the humble.
Nasusulat po yan sa James 4 verse 6. Kaya kung gusto mong pataasin ka ni Lord, ibaba mo muna ang sarili mo. Ibaba natin ang sarili natin kung gusto nating iangat tayo ni Lord. Be confident in His purpose, not arrogant in your pride. So, kung natamaan ka dito, baka si Lord na yung kumakatok sa puso mo. Walang masama maging confident. Basta may kasamang humility at respeto. Hindi tayo nang aapak ng ibang tao o namamahiya ng ibang tao. Kasi yung confidence na walang Diyos, nagiging arrogance. Kung gusto nyo pa po ng mga ganitong real talk na may faith-based topic, ano po, banat, <laughs> ano, paki-like naman po, paki-share at follow and subscribe para sa mga susunod kong vlog. And remember, hindi kayang gayahin ng mundo ang confidence na nanggagaling kay Lord. Ang confidence na nanggagaling at matatagpuan natin kay Christ. Ano po? So, thank you so much for watching. Believe in yourself, believe in God, and share love. Thank you so much again. God bless you, God bless you, and see you in my next vlog. Thank you so much. Bye for now.